Hello po sa inyong lahat, mga kaibigan. Welcome po sa aking channel, Kuya Dysan. Good morning po sa inyong lahat ngayong araw ng Huwebes ng umaga dito sa Italia. At sa araw po ito ay nandito po kami sa Parokya Santa Giovanna Antida. Ayan, nandito po kami, mga kapatid, sa simbahan na ito dahil ako po ay, kami po kasama ko ang aking mahal na asawa ay mag-attend ng funeral ng aking amo. Kasi bago kami umuwi ng Pilipinas noong nakaraang July, nitong July 20, yan, kababalik lang namin ngayong September, ay yun po ay nagpaalam ako sa aking mga amo na ayun nga, hindi na ako magtatrabaho. Subalit ang akala nila ay ako ay nasa Pilipinas. Subalit kahit ako, ang akala nila ako ay nasa Pilipinas pa, ayun, nag-text sa akin sa WhatsApp ang anak ng aking amo. Kasi pati yung anak ng aking amo ay nagtatrabaho din ako sa kanya, sa kanyang bahay. Ngayon, yung dalawang anak niya, yung isa ay nag-text sa WhatsApp message, tapos yung isa naman sa WhatsApp pa rin pero audio naman. Kaya yun nga, binalitaan ako ng kanyang ano daw, kumbaga, ang tawag doon ay isang malungkot na balita daw dahil yung kanyang papa ay yun nga ay pumanaw na. At dahil doon, dahil masyado naman akong napalapit din sa kanilang pamilya at yung sila din ay ganun din sa akin, kaya minabuti namin na sa huling pagkakataon ay masilayan ko pa ang aking amo at siyempre makasalamuha ko ang aking mga amo. Ayan, pati yung mga kaibigan noon, kaibigan ng amo ko nung ano ay sa kanila din, mga nagtatrabaho din ako sa kanila. Kasi yun nga ay kapag ang tawag doon, kapag ka, hindi naman sa pag-ano, nagustuhan naman ako, kaya nire-refer din ako sa mga kaibigan nila. Ayun, para magkita ko pang muli. Ayan. Nandito po kami, pero sa ngayon ay sarado pa ang simbahan kasi maaga pa. Maaga pa ang simbahan na ito kasi ang schedule ay alle 10:30 or alas 10:30. Ngayon, ang oras pa lang ngayon ay alas 9:13 pa lang. Kaya halos sa 1 hour and 45 minutes pa ang antayin. Ayan.
Dito yan. Kaya sarado pa ang simbahan. First time ko rin po makapunta sa simbahan na ito. Santa Giovanna Antida. Ayan, first time ko rin po makarating dito. Kaya sa pagkakataong ito ay ituturo ko na lang po muna kayo. Ayan, although ako naman ay hindi masyadong familiar sa lugar na ito. Although nandito lang ito sa zona nitong aking mga trabaho. Dito lang ito. Ayan, tulad niya, no. Ito, merong libre ito. Dito po ay inumin yan. Inumin na tubig. Pero sa kanila, ito naman sa banda dito ay may faucet. Kasi usually, dito kasi ang isa sa kagandahan dito sa Italia ay bawat zone, bawat kanto ay merong continuous flowing water. Ayan, potable water po 'yun. Drinking water po 'yun. 24/7, yun po ay continuous flowing po 'yun. Ayan, libre. Kaya ayun. Kaya lang dito sa may bandang simbahan ay merong faucet. May rubinetto. Ang tawag naman doon ay rubinetto ito. Maganda, mayroon silang park itong simbahan na ito. Ayan. Siguro di ko alam kung doon sa banda doon, doon ang pinakang pinto. Kasi nga first time ko makarating sa simbahan na ito. Ito po ay Chiesa o parokya ng Santa Giovanna Antida. Ayan. Yan po, mga kapatid. Ayan. Ayan. Although hindi naman ako dito masyadong familiar sa lugar na ito, pero itutour ko din po <laughs> kayo. Ayan. Parang dito nga ang di ko alam, hindi yata ito ang entrada. Doon yata talaga entrance sa isa. Kasi ito naman ay yun, oh, may mga nakapark na sasakyan. Hindi nga dito. Yan. Diyan sa banda diyan, pag lumabas yata doon sa banda doon, yun ang pinakang ano yata, pinakang highway. Ay tama, highway nga. Ayan. Oo, doon sa labas doon. Ayan. Ito, mga kapatid. Salamat po sa inyong panunood sa aking ito, may nakasulat na Chiesa. Ah, tama. Doon nga talaga ang Chiesa. Kasi ibig sabihin, hindi dito ang entrance. Doon talaga kasi yan na nakalagay, naka-arrow. Chiesa, ibig sabihin, doon, pupunta doon. Doon talaga ang pinakang entrance. No? Yan, Chiesa. Italiano, Chiesa. Tapos sa atin ay church. Nandun ang church. Yan po. Yan, maganda ang bulaklak. <laughs> Ayan, tapos ito rin. Maganda rin ito. Ayan, ang ganda rin ito. Oh. Oh, ang ganda oh.
Akala ko lang basta-basta lang na talahib. Hindi pala eh. Ang ganda oh. <laughs> Ganda ng bulaklak. Tapos may mga upuan. Ganda, ganda. Ganda pala dito. Sige, babalik tayo doon. Aakyat tayo. Ang laki ng mga fortune, no? Tapos ito naman yung chikas. Yan naman yung chikas. Hindi ko alam ang tawag niya sa atin. Ayan, ano ang tawag nito mga kapatid sa atin? Yan ang halaman na yan. Basta dito, ang tawag kasi dito ay chikas. Ayan. Ibig sabihin chikas, C-I, C-A-S. Chicas. Ayan. Pianti di chicas. Tapos yan, meron ding saging. Hindi ko alam kung anong klaseng saging yan. Pero ganyan lang siya, hindi siya masyadong lumalago kasi nga hindi naman talaga siya, ang saging kasi yan talaga ay nabubuhay sa tropical areas tulad natin. Kasi ang Pilipinas ay tropical areas. Tapos ito dito kasi ay hindi naman dito tropical, kaya yung saging ay hindi masyadong umaasenso. Pero tinatanim nila. Tinatanim nila kasi maganda kasi yung lupa pag tinataniman ng saging. Kasi tumataba ang lupa pag tinataniman ng banana. Ayan. Ayan po mga kapatid, bumalik na ako dito sa taas. Nagdadatingan ng mga tao. Siguro ito na nga yung mga tao ng nagdadatingan na. Mga kakilala. Yung naging amo ko po yung mga kapatid na pumanaw na, ang pagkakaalam ko nung kanyang kabataan ay isa siya sa kilalang mekaniko dito sa Roma. Ayan, that time. Po mga kapatid, ayan, nagbukas na nga ang simbahan. Pasok tayo mga kapatid. Papasok tayo sa simbahan. Kaya lang, tama. Tama, hindi pa naman chinecheck, inaayos lang. Pero hindi pa ako magsasalita sa loob mga kapatid, ano. Ayan, pero papasok po tayo para habang wala pang mga tao ay makunan natin ang ano ang loob, ng video ang loob. Ayan mga kapatid, ito na po. Ito na po mga kapatid. Tapos dumating na. Ayan, sige po mga kapatid, dumating na.
Magagalit lang sa iyo.
Okay. Sige mga kapatid, papatayin ko na po mga kapatid, ano? Kasi dumating na po. Okay.